Magandang gabi po at may pupuntahan po kami. Kasama ko po yung uh, Tres Marias. Pero ngayon sila apat na.
The Lady Girls of Tito Herns.
Four, Four Marias na po sila ngayon. Oh. Ayan oh, ayan oh.
<laughs>
Ayan si Nia. Ayan.
The P B Lady Girls.
Hi po!
Oo.
Hi! Hi!
Ayan po si Nia.
Hi! Oo, ang gaganda.
Hi!
Wow, ang gaganda naman nila.
Kaya, oh, mga ano lang po yan, mga sunog galing dagat.
Mm. Hindi, ma...
<laughs> Oo.
Puti naman yan. Buksan mo ang ilaw niyan. Oh. Oh, wow.
Ilaw lang!
Lalo ang gaganda lalo nila, oh.
Dala sa ilaw.
Ah, si Russell.
Hmm.
Si Russell sadyang maputi po, oh, kahit naligo sa dagat yan.
Oo, maputi. Oo.
Oh.
Oo. Kaso po si Russell, iiwan po pasamantala namin dito sa Mainay kasi po
<laughs>
Lola.
nalulula siya eh.
Ayaw niya pumayag.
Sasama ako.
Sasama siya.
Sasama daw siya, sasama ay magpaiwan.
Bis na bis na yan. Oh. Sige nga.
Bis na bis na yan, oh.
Hmm.
Tayo ka nga.
Ganda yan, oh. Thank you po sa nag-sponsor po kay Russell.
Wow!
Ay, hindi ko ma-mention kung sino. Basta ito yung pong binili ni Madam Yola.
Oh, ni Madam Yola, ang ganda.
Oh. Tapos yung mga padalang shoes, masusuot niya.
Oh. Oh, ang ganda ng shoes.
Ayan. Oh, ito pa, yung dalawa.
Wow, ito naman isa, oh.
Oh, ayan si Ninita.
Oh.
Tayo ka daw, Ninita. Ayan, thank you po kay, ano, kay Tita Carmen. Ayan, si Tita Carmen, oh.
Ayan.
Ayan.
And Tito Joe pala yung nagpadala sa
Oh, Tito Joe, oo. Ayan, oh,
Hmm.
Thank you po.
thank you. Ayan pa, ito pa isa sa si Ninita. Halika, Net. Ayan. Ayan, oh, si Ninita. Oh, di ba nagagandahan kong mga dalaginding?
Mm, ayan po, yan si Nanita.
Halika dito, Russell.
Ayan. Wow.
Ayan. At si Russell nga po ay dito na rin sa amin.
Ang gaganda na ho nila.
Ayaw niya pong lumipat <laughs> kila Inay.
Hindi, dadalhin naman natin siya ngayon eh.
<laughs> Hindi, okay lang.
Ayoko.
Kasi makamalula na naman eh.
Dapat po si Russell ay kinananay ko.
Oo.
Eh ngayon, eh siguro na ano naman siya. Hindi bale, okay lang dito lang. Walang problema po.
Oo. Oo.
<laughs> Dito pa rin yan sa pamilya namin.
<laughs> Hmm.
Ayan. Ito na po yung aking nagagandahang dalaginding.
Malapit lang naman. Ayan.
Ayan.
Ayan, shout out po kay Ma'am Belma Andoyo at kay Sir Efren dyan po sa Calamba, Laguna. Ayan, nakita ko po sila dito sa sa Robinson ng isang araw nung namimili po ako.
Shout out po!
Maraming salamat po kay Ma'am Jane Garcia.
Ayan, natanggap na yung padala para kay Mylene.
Natanggap na po. O, ayan. Ngayon po si Mylene.
At saka kay ano, kay Ma'am Nena.
Kay Ma'am Nina.
Ma'am Nena, thank you po. Taga saan na si Ma'am Nena?
Ma'am Nina, dyan po sa Virginia, U S A.
Virginia? Ayan.
Ayan. Natanggap na po nila.
Ay, thank you po, Ma'am Nena, sa pa-birthday po kay Mylene din. Kay sino pa?
Hmm.
Actually, <laughs> kay Ma'am Jane Garcia.
Kay Ma'am uh, Jane Garcia, natanggap na po ni Mylene yung pinadala ninyong uh, kay, kay Ma'am Susan.
Kay Ma'am Susan. O, di ba napanood ni Ma'am Susan? Shout out sa iyo, Ma'am Susan. <laughs> Na palaging, palaging naka, ano, laging nakapatnulod.
At ganun po kay Ma'am Modena ng Italy.
Ayan, kay Ma'am Modena. Thank you so much Po, ano, sa suporta niyo po.
Ayan. Mm.
No, malaking tulong po yan para po kina Mylene, sa, sa kay Ninita, no, yung mga pinapadala niyo pong, uh, pinapaabot niyo pong tulong, napakalaking tulong din po talaga sa kanilang pag-aaral. Ayan, at sa kanilang mga pangangailangan.
Mm.
So, na, <laughs> bag, uh, nandito din naman po kami para sa kanila. Kaya lang, kung wala din po kayo, hindi ko rin, hindi ko rin kayang ibigay yung lahat ng pangangailangan nila. Kaya, maraming maraming salamat po talaga. At ito din si Russell na sa amin na. Thank you po sa sponsor ni Russell.
Ayan.
Ayan, sa mga sponsor po ni Russell. Thank you so much.
Oh, thank you po. Mm.
Ayan.
Thank you po.
At ipag-pray nyo din po kami na ang mga batang ito ay mapagtapos po natin sa kanilang pag-aaral. Yan. Kaya naman po talaga dinala natin ito dito, dito sa Luzon ay para po sa kanilang kinabukasan. Kaya mga bata, mag-aral kayo mabuti ha.
Oh, mag-aral. Ha?
O, ito ang mga dalaginding.
Tapos, huwag pasaway.
Yan. Kung ano yung rules namin dito sa bahay, ni tatay, ni, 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 ano, ni Daddy Paul, ah, susundin nyo lang yon. Wala namang, walang problema sa amin. Basta magpakabait, ha? Magpakabait kayong lahat. At kayo naman ay kapamilya rin namin. Hindi namin kayo tinuring na iba. At basta, ang lagi namin sinasabi sa inyo ay mag-aral na mabuti, ha?
Mm.
Huwag mo nang magbo-boyfriend at baka may manligaw sa mga sa school.
Wow. Oh, siyempre, ang gaganda niya.
Bawal muna. Pag kayo ay nag tapos na, ayan, walang problema.
Wow.
<laughs> Ah, kahit na,
<laughs>
Akala ko ito sa likod ilalagay.
ay, ay, hindi ka pa tapos. Halika.
Hindi pa pala tapos ang tagal naman to si Mylene.
Nabibel pa rin si ano.
Dito ko pinalagay kay Russell sa likod.
Mm. Mm.
Hindi, pwede naman.
Ayan, at uh, may pupuntahan po kami ngayon, kaya ano, bihis na bihis po sila.
Ah, okay. May nag-invite po kasi sa amin na, na ano, na family friend po for dinner.
Mm.
Ayan.
Okay, ayan.
Ah, pa, may pauwi pa, ano na din, balikbayan din po.
Kaya, kaya ma, first time makasama natin si Russell sa mga ganyang uh, mm, gatherings.
Ayan, si Russell, sa mga gatherings namin po ng family friends po.
Yan.
Ayan. Shout out po ulit sa inyong lahat, sa lahat ng aming followers at viewers.
Mm-hmm. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin.
Thank you so much. Nanay Annie, shout out sa iyo.
Mm.
Kay Tita Carmen Custodio, ayan, thank you so much po sa walang sawa niyo pong suporta kay, kay Tita Nena, dyan po sa Virginia, kay Ma'am, ah, uh, sino ba? Kay Ma'am Modena, ayan, dyan sa Italy. Thank you so much.
Mm. Kay Mama Diana ng Italy.
Ayan, natanggap na din po ni Tito Herns yun, ano, yung, yung para po kay Maylene. Ayan, maraming salamat po at magagamit po ngayong pasukan. At si Maylene daw po ay bibili siya ng bag.
Mm.
Bibili ulit siya ng shoes.
Wow, ayan si Mylene. Salamat ka naman, May.
Thank you po.
Ayan. Yes.
Bag shoes!
Bag, shoes at mga, yung ibang gamit na pamili ko na.
Ang bugaw ko salita mo.
Ayan. At yung mga kulang, oh, isusunod na lang natin kasi hindi naman natin alam kung ano pa yung needs ninyo sa school.
Ah. Mm.
Halika na!
Mm. Tara na.
Let's go na!
Tara na.
Ano ba kayo?
Bilis na ba?
Bilis. Mm. O doon yung iba sa likod. Kung hindi ka.
Di, dito ka.
Russell, saan yung ano mo doon para nagbago ka na?
Hindi malulula eh. Malapit lang naman yun eh.
Okay, malapit lang, Russell. Candy. Mag-candy ka na.
Pag nalula, hindi ko na isasama yan. <laughs>
Hindi Halika, mayroon dyan.
may, may bangko plastic.
Para nga masanay si Russell.
Hmm, para masanay.
Russell, mag-candy ka.
Ayan.
Oh.
Sama po natin si Russell.
Mag-candy ka na.
Iwan po sana namin kay nanay yan.
Ayoko po mag-aircon, nanay.
Ay ba, hindi pwede.
Aba, hindi pa pwede.
Hindi pwede, mainit.
Mainit.
May, hindi, maano ang sasakyan.
Nababawa ko kasi ako sa
Halika, mag-mask ka.
Oh.
Gusto mo mag-mask? May mask ako. <laughs> Batang ira. May mask din eh.
Ayan.
Halika, mag-mask ka na lang, oh. Magdala nga ako ng bag. Ganyan kami din nung uh, una.
Hmm.
Ganyan talaga.
Kaya po ako nahihilo ko yung mababa.
Ah, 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 ah.
Nahihilo pala ito dapat.
Oh, mag-mask ka.
Pero gusto namin masanay ka dyan sa ano, sa ganitong pagbabiyahe.
Oo. Hindi, okay lang. Sige. Gusto mo doblehin mo?
Ay, kumain na po.
Ha? O, sige.
Isa lang. Hmm. O, sige.
God bless you. God bless you. Bless you.
Ano?
Ito, bag. Ito ang bago.
Tapos na tayo. Tara, uwi na tayo.
Uy, sobra ka naman. Punta na, inaantay mo ako eh.
Oh, si Ma- bakit ngayon wala naman nagpakita sa akin? Hindi ka na pupunta doon sa amin, ah.
Lagi kami nasa Quezon City.
Ano ko? Ayan. Madaya ka, ah. Hindi ka nagpakita.
Kararating lang din. Ay, sama sa atin. Ayan, mga mga suko.
Sama na ako, graduate na rin ako. Kuya, dinig ka!
Kuya Peren?
Hi, welcome to my vlog!
Tanggalin natin yung plate. Kailan, kailan na yung ano sa balik? Gulay. Kaya na nila yan. Hindi po. Kain na kain. Sabi ko, sabi ko nga, dito pa nagpapakita sa picture ay tinatago.
Kain na kayo. Paniya. Ito niya, masarap to. Oh, ano pangalan mo?
Say hi. What's your name? Dali na, say hi.
Hi.
What's your name? Paige, come on, it's video.
Sa vlog.
<laughs> Ayan. <laughs> Anong, ano tawag niya sa ano niyan?
Iyo naman, baby.
Papa?
Sa kanyang daddy.
Ah, daddy.
Daddy! Yan yung mga ano na. May bago pa
Parang hindi na namamansin yung galing Amerika. Yung parang galing Amerika, hindi na namamansin.
Kumain ka nga muna dyan.
Alin? Ba baboy yan. Baboy. Baboy lahat. Wala naman atang ano dyan. Siyempre, mga, paunahin ko muna yun. Oo. Paunahin ko muna yun. Sila.
Ano ba? Ano? Hindi. Meron. Wala ka na.
Oo. Papa-review pa.
Ayan. Ayan, pauwi na. <laughs> Inantok na itong mga... Ha? Ayan, si Russell. Antok ka na?